Ay, di pa.
Oh, guys.
Ibakbaklatan.
Oo, tapupulutin ko. Wow. O, i-video mo te si ano, bayot.
Ibibidyo ko?
O, i-video na rin kita.
Wag na.
O, i-video mo pala kami.
Oh, sige. Di, akin na.
Ayan. Ay, my God.
Pulutin mo lahat. Iabot mo na lang, bakla, kaysa mamulot pa siya.
Uy, magluluto tayo ng ano, sinigang na tilapia, sinigang na bangus.
Virtual si Paulo.
Ay! Ito, Teo, i-zoom mo to.
I-zoom.
Eh.
Ayan na, zinom ko na. Saan ka nakakuha ng ano?
Uy, wag mo na nga ano? Wag mo na nga nababasag eh.
Huwag mo na ihulog. Iabot mo na lang, bakla.
Wag mo nang ihulog. Oh my gosh. Guys, ang daming ano. Ang swerte naman ng ano, ng... Ang galing naman ng punong to.
Ano man? Bakit pula yung mata mo? Ha? Bakit pula ang mata mo? Si Jut yan. Si Jut yung amoy ko. Ah, ayoko.
Ito, Teo.
Ah.
Oh. Eh, uy.
Wow.
Tama na, tama na.
Steady. Steady, steady, steady.
Gusto nan san?
Okay. Ano to?
Sige, kunwari ikaw na yung vlogger dyan.
Hala, Ginoo, ayoko. Guys.
Oo nga, magsalita-salita ka lang dyan.
Okay, guys. Sige, guys. Sila ay nanguha ng mga ano to?
Sampalok.
Ano to, sambag?
Sampalok.
Sampalok. Sambag kasi yan sa amin.
Ah, sambag ang tawag sa inyo.
Ah, sila nanguha sila, but ako kakain ako.
Oh, ayan, sige.
Ay, matigas.
Oh, sige daw, kunin mo na daw yan.
Uy, hilaw yan!
Hindi, pinapakunin at hunig, hunig na. Hinog na. Oh my God. Buti na lang talaga pumunta tayo dito. Tignan mo naman ang napala natin sa pagpunta natin dito. Mayroon na tayong libreng pang sinigang.
Mm. Ang sarap ng ano?
Matamis ba? Ay, ito ba yung sampalok na matamis pag may hinog ate? Ay, talaga? Yan yung kinakain ko pagka matamis na.
Bayot ah, hawakan mo bayot kasi mas gusto ko tong fresh na to.
Ako nang mag-vlog. Ay, vlog na matambik. Hi guys, I'm so happy for what I got today.
Ang asyendera. Ang asyenderang aw-aw.
Ah, sinderang aw-aw. Ay! Nakikilig ako.
Perfect, oh.
Yes, I like it. Oh my God, look.
Si muna ka, ah.
Hey guys. Ayun, kakapal na naman ang mukha natin. Pwede, hinog na ba to?
Ito pa. Ang bulok na to eh. Oh wow, nagtanim pala sila dito ng ano ito ah. Ate, mangingi ako ng ano mo. Ano bang tawag dito?
Granada nga daw.
Granada.
Oo, pasabugin mo.
Okay, sige.
Ano ba to?
Isa lang tong pwede eh.
Nakakain to?
Yes, they're edible.
Pomegranate.
Ah! Ano nga to?
Well, edible. What's edible?
Ano nga to?
Edible. Wow. Pero baka hindi pa to hinog, isa. Tapos minsan, alam mo ba itong mga nahuhulog na to? Minsan to, ay, tangina, sa tabi ng tayo, wag na.
Kamati?
<laughs> Magulat naman ako daw.
<laughs> Ah, ayun na, ayun na, ayun doon sa likod.
Sobra na tayo sa pag... Wag na.
Ano maganda yung antioxidant?
Ayun, hindi ko lang alam kung hinog na yan ate. Ay, nandun sa gitna, oh. My God, kaso mahirap kunin yon.
Wala, ang talong, oh. Ala, pwede ka nang hindi lumabas ng bahay mo siya.
Bakit?
Mamitas ka na.
Lumalabas ba ako? <laughs> Sabi ganun.
<laughs>
Para magluto na lang, oh.
Sili, tingnan mo, siling pangsigang. Yan, oh.
Wow!
O, kuha kayo.
Oh, flex na natin yan.
O, kuha niya.
Ay, oo, meron din kaming sili doon.
Siling panigang.
Eh, di wala ka ng panigang ate.
Hindi, ang dami nga sa bahay.
Ayan, oh.
Pwede na tumalo, kunin mo na.
Kunin ko na lang tong mga malalaki.
Ito, pwede. Nasira na.
Guys, oh, ang gaganda ng...
Oo, tingnan mo kung meron na siyang ano dyan.
Ang swerte naman namin, namasyal lang kami. Tapos meron na kaming libreng ano, panahog. Panahog sa mga ulam.
Oh, yeah.
Talaga naman, may saging pa sila dito, oh. Wow.
Ang galing.
Hindi kasi panahon ngayon ng Granada, kaya ano, ano na kasi, maulan.
Oo. So, yung aking bagay, punong-puno ng...
Yung mga puno ng saging na yan, pinaalis ko na sa worker ko. Yung nandun sa Saan?
Wag te, wag mong paalisin.
Ay, yun? Oo. Kasi, mag-aano ako dyan, maglalagay ako ng isang, ano lang, isang saging muna.
Ipapalis mo?
Kasi yan, di, halo-halo yan.
Wow. Ang sipag naman magbunga tong ano nila, oh.
Kahit ano.
Talagang ang ano.
Hindi ko na makabisado ano sila eh.
Wow, wow, wow.
Yung sayang.
Okay, tama na to. Hindi, tama na tong pinitas ko, Bex.
Sabi ko nga sa worker ko, tingnan mo, pati mga ano, mga dami.
Bakit? Oh, wala na silang panigang. Inubos na natin.
Na, hindi na ako papaano.
Ano yung mga workers mo dyan? Dito mga
Ito, oh, wala bang hinog na ano?
Uwian, uwian.
Mangga, kuha ka. Tumanggan to mga ano na to.
Na ano to meron dito? Sa'yo pa to?
Ayun, oh.
Sa labas?
Buksan mo.
Maganda. Yun yung bali inspired niya.
Wala nang mangga yung ano mo, te.
Ito meron ng dito, pwede pa to eh.
Okay.
Ayan o.
May mga sili sila.
Pwede na yan.
So guys, napakaganda dito.
Mga maliliit lang talaga siya eh.
Sobrang...
Pinulutan natin dati ito.
Pero mas natuwa ako dun sa ano, sa sampalok. Ayan. Ate, nagbablog-vlog na ako dito ah.
O sige.
Okay lang ba kat ipos ko to? Kasi natuwa ako.
Okay lang.
Wow.
Bahay ka rin pala dito siya. Pinaparentahan mo to? Nag-Airbnb ka dito? Wala?
Eh, may ano ka pa dito.
Wala lang. Tenga lang yan, tenga. <laughs> Wala lang, trip, ano lang yan.
Oh, Little Paradise. Ang ganda ng paradise nila, oh.
Yan yung ano,
Parang naging project mo nung ano, nung
Nung boring siya sa
napagtitripan ko lang.
hindi na tong pandemic.
buhay.
Hindi. Ah, nung pandemic nga.
Oy, wow. Ay, ang galing naman pati dito, oh.
Napagtripan ko lang siya. Yan, meron pa dyan, mulberry din.
Oh my gosh.
Ay, ang daming bunga.
Ipiplex ko lang to, ah. Guys, ang daming mulberry dito, oh. Wow naman.
Ito oh, sis.
Oh yes, nakaka-in love.
Kaso, uy, ang dami oh.
Tamis.
Look.
Oh my God! Ito, oh. Ang dami. Pero wala nga lang lalagyanan, sis pa. Ito, oh. Sige, magkuha ka.
Ko.
Wala tayong lalagyan. Yun lang. Meron pa si sis pa. Pupunta pa tayo sa farm eh. Ayun.
Farm na to eh.
Hindi pa yan farm ah. Ayun, nahulog. Kainin ko na lang pala to. Wow! Sis pa! Oh my gosh! Ay, kaso, ay, ayokong galawin yan, oh. Guys, watch out, oh. What I see here. Hindi ko alam kung anong klaseng bubuyog yan. Comment down below na lang. Ano ito ang klaseng bubuyog? Begs, gusto mo to? Oh, your dream. It's plenty here.
Kaya dito pagka nalasing ka, yan lang.
Tapos sa sobrang,
Ba't ito namatay, no?
kaso ang daming, ano, nakadikit na mga ano din.
Wala pa may tanim.
So you have to take a look.
Ano na naman mo dyan, Nami?
Go.
Ay, ang daming napagkakaabalahan ni siya kung gano'n, no?
Ay, my God! Ang
Ano yun?
Ang dami mo na pagkakaabalahan.
dami yan.
Maubos oras mo na dito sa loob pa lang ng bahay niyo, no?
Nakakatuwa naman dito.
Kaya nga si Mickey sasabihin, pagka sinabi niya, eto ang dami oh, oh, ang lalaki oh.
Shit.
Sarap.
Sabi ni, ano, ni Mickey, pagka humingi na ng, ano, ng materyales yung mga worker ko sa kanya, ano naman pinapagawa ng ma'am ninyo?
Wow.
Ay, kung magbigay ka na lang. <laughs>
<laughs>
Tamis? Ang daming bubuyog dahil sa tamis.
Pati langaw ka mo.
Oo, bangaw, no?
Oh, gusto rin pala ng bangaw ng ganito, mulberry.
Oo, matamis kasi siya eh.
Social eh. Akala ko ba ang bangaw nakadapo lang sa ano,
Tayo lang ang makinabang.
<laughs> Sa ano, sa taka.
sa tae.
<laughs>
Oh, tsaka sa kalabaw. <laughs> Tara na, punta na tayo sa farm.
Halika na.
Time is gold. Tara na.
Wala, dami ba?
Yes.
At gagamitin daw ng anak ko yung sasakyan ko kasi yung sasakyan niya sira. Ginagawa niya.